Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ng isa sa YouTube channel member ko. Ang tanong niya ay, gusto ba ng babae ang siyam na beses sa palakpakan? So yan ating pag-uusapan for today's video. Shout out sa iyo ng bongga-bongga, Bala Boy. Maraming salamat sa iyong pagtatanong at syempre sa pagpapamember sa aking YouTube channel. At sa lahat po ng mga nagtanong sa akin o kaya nagpapamember sa akin, sa YouTube channel ko lamang po kayo mag-aabang ng aking kasagutan. Hindi po ako sumasagot sa Facebook o kaya sa TikTok sa mga nagme-message sa akin. Dito lamang po sa aking YouTube channel. Ang aking YouTube channels ay Icah J Vlogz, Icah Lami, at Icah Mix Vlogs. Yan lamang pong tatlo ang aking YouTube channel na aabangan ninyo ang sagot sa lahat ng mga nagtanong sa akin. Antay-antay lamang po kayo kasi sunod-sunod po yan, pila-pila sa mga nagtanong. So, kapag ka halimbawang nagtanong na kayo at may kapareho kayo ng naitanong, so baguhin nyo na lamang po yung tanong para hindi tayo paulit-ulit at marami tayong maging topic. So sana naintindihan ninyo ang aking kahilingan. So interesado ka bang malaman kung ano nga kasagot? Kung gusto nga ba ng isang babae ang siyam na beses sa palakpakan? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang gusto ng isang babae ay masarap. Kahit ilang beses pa yan, kung gusto mong makarami, dapat sa unang beses sasarapan mo na na sobrang masarap kasi walang problema yung dami, basta masarap. Kasi ang dami nakasalalay sa kung paano maglalawa ang bulaklak ng isang babae. Kapag sarap na sarap yan, hindi yan matutuyuan kasi kapag nagtuyo na yan, aayaw na yan, masasaktan na yan, at hahapdi na yan. Kaya dapat kung gusto mong makarami, dapat sasarapan mo para maglawa siya, magsabaw siya. So, sumirit na sumirit ang kanyang gata. Walang problema kung ilang beses mo gusto na palakpakin ang iyong jowa o ang iyong asawa. Basta masarap. Sabi ko nga, 'di ba, kapag ka halimbawang sinarapan ninyo, yung uh, halos wala na kayong itinira sa sarili ninyong lakas, sigurado hindi kayo mahihirapan mag-aya sa isang babae kasi masarap yan. Kasi ang gusto lang naman ng isang babae ay yung masarap. Kapag ka kasi nasasarapan kami, patuloy ang paglawa at pagkatas ng aming bulaklak.
Hindi yan nauubusan kapag nasasarapan. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.